Welcome sa ating bagong episode na kung saan ipapakita namin sa inyo ang isang paraiso na matatagpuan dito sa Bicol Region. Kung kayo ay naghahanap ng lugar na hindi pa crowded, napaka-presko pa ng hangin, ito na yata ang pwede kong recommend sa inyo. Kung kayo ay mapapasyal dito sa Bicol, isa ito sa hindi mo dapat palalagpasin, bisitahin. Tara, samahan nyo kami, tuklasin itong napakagandang paraiso ng Caramoan, CamSur. Hello guys, welcome to my YouTube channel. For today's vlog, nandito kami ngayon sa Caramoan, CamSur. Dito tayo mag-explore sa Caramoan. Nandito kami ngayon sa resort. Na mamaya ikot ko kayo dito sa may napili naming resort at alamin natin kung anong pangalan ng resort na nabook namin. Let's go! Kung galing kayo sa Naga City, 3 to 4 hours ang biyahe. Kaya pagdating namin, dumiretso na kami agad sa island hopping. Hello!
Hi!
Hello!
Welcome to heaven!
Hello!
Hey!
Eh, isang A muna kayo dyan! <laughs> Eh, lang.
Hey!
Grabe oh. Pino dito. Kaya pino dito. Guys, so dito kami ngayon sa Lahos Island. Lahos Island yung tawag dito. Palipad tayo ng drone para makita natin sa taas. Alright. Ang first stop natin dito sa Lahos Island. Tinanong ko yung tour guide namin kung anong ibig sabihin ng Lahos Island. Ang Lahos Island ay ang ibig sabihin ay laho in Tagalog. In English, to vanish. Kasi itong napakagandang white sand na to, pag high tide ay hindi mo siya makikita.
Sunod namin pinuntahan itong Matukad Island. Napakaputi ng buhangin dito at napakapino. May halin tulad natin ito sa Boracay. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pwede nyong bisitahin to pag napasyal kayo dito sa Bicol. Morning. Pangalawang araw namin dito sa Caramoan. Plano namin is punta tayo sa long trip. Pupunta sa ating destination ngayon. Balik kahapon is short trip lang tayo. Yung pinunta natin yung pinakamalapit lang dito sa Pantalan. Sunod ay medyo malayo na. Alright? Isama kayo namin dun sa pupuntahan natin ngayon. Alright? Let's go! Pagkatapos namin kumain ng almusal, dumiretso na kami agad dito sa dagat. Tara, samahan niyo kami, tuklasin ulit natin itong paraiso ng Caramoan. Okay, nandito tayo ngayon guys sa lighthouse. Pataas tayo dyan sa lighthouse na yan. At ayun na nga, nakatiming pa tayo dito ng preskong lobster.
Tay, bilang ano yan? Sarong kilo.
Sa laot.
Birang-bira ito dito, kaya grab the opportunity na makabili tayo nito.
Sige po. Say hello. Buksan mo na maigi, Mars. Makikita lang yung net.
Pwede niyong hawakan yan, ma'am, ah.
Wala pa isang kilo.
Kulang pa.
Isa pa.
Pwede ito na ba yan?
Malaki, malaki, malaki.
Buhay po! Yeah! Yan, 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 yan.
Oo. Hindi yan nangangagat?
Hindi, ay, man, matusok ka.
Saan ang tusok?
Hello! Nanusok na eh.
Kita?
Ano? Tawag nito. Against the light. <laughs> Hindi naman yan.
Galing dito sa baba, 10 to 15 minutes tayong aakyat papunta sa lighthouse.
Kita kita.
Para masaksihan natin yung napakagandang view ng lighthouse na to, kailangan natin maglakad.
Kaya tayo sa lighthouse. Grabe akyatan dito. Pero magandang view dito sa taas. Pakita natin sa drone. Let's go!
Welcome sa Gunahoan Lighthouse. Napakasulit dito guys. Napakaganda ng view. Para siyang Batanes Island.
So na guys, dito kami sa Cotivas Island. Ayan. Tsura ng Cotivas Island.
Welcome sa Cotivas Island. Dito sa Cotivas Island, mamamangha ka dito sa napakagandang sandbar nila. Tara, enjoyin natin ang view sa taas. Let's go!
Pagkatapos namin sa Cotivas Island, ayan na, ready na yung lunch natin. Meron tayong laing, lobster, fruits, tsaka nag-order na kami ng crabs at lapu-lapu. Ang huli naming pinuntahan dito sa island na to, itong snorkeling area. Napakaganda ng tubig dito. At napakaganda ng mga isda. Kaya napakasulit ng trip namin dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisitahin nyo na tong Caramoan CamSur.
Tayo ngayon sa snorkeling area. Kaya